Hello guys! Hello mga Aries! Ito po ang ganap sa inyo sa June three hanggang June nine. Ito po ay for one week reading mga Aries. So simulan na po natin. Huwag na po tayo magpaligoy-ligoy pa mga Aries. Ano ang ganap sa mga Aries sa June three hanggang June nine? Ganap sa mga Aries sa June three hanggang June nine. Ano ang ganap sa mga Aries sa June three hanggang June nine? Aries, mag-ingat ka sa manloloko. Maaari kang maloko sa isang linggo na yan, Aries. Pwedeng lokohin ka sa pera o sa pag-ibig. At maaaring magkaroon ng away. Ano mang klaseng panloloko ang gagawin sa'yo ng taong yan, Aries, sa isang linggo na yan, Aries, panloloko. At maaaring magkaroon ng away sa inyo ng taong yan, Aries. Magkakaroon ka ng uh, maliit na pagbabago na maaaring maranasan mo. Mga improvements na manggagaling mismo sa trabaho mo o sa pakikipagrelasyon mo. Maaaring karelasyon mo, maaaring lokohin ka, Aries. O baka ikaw yung manloko sa kanya sa isang linggo na yan, Aries, at magkakaroon ng away sa inyo, Aries. May tao dito, Aries, ang uh, nagbabalak mag-apply ng trabaho. Maaaring ikaw, Aries, ang nagbabalak mag-apply ng trabaho. Maaaring meron kang trabaho at uh, nagbabalak kang mag-resign dahil mag-apply ka ng trabaho. At sa iyong pag-travel, uh, pag-apply ay maaaring may makilala ka na bagong pag-ibig. Aries, kung single ka, ayan, maaaring makita mo ang magpapatibok ng puso mo, Aries. At may tao dito, dalawa, dalawang tao.
Ang maring, kasi may, kung magka-problema ka, Aries, sa isang linggo na yan, may tao rito ang tutulong sa'yo at magtatanggol sa'yo kapag nagka-problema ka sa trabaho mo o sa negosyo mo, kung saan pa yan, Aries. Maring ang makatulong sa'yo, Aries, ay Aries, Leo, Sagittarius na bata sa'yo. Maring ikaw din, baka meron kang tutulungan, ah, Aries, kung ikaw yan. Maring meron kang tulungan sa isang linggo na yan. Maring isa kang kabataan na, Aries. Pero kung hindi ikaw yan, maring meron dito kapareho mo na zodiac sign na bata sa'yo ang maring makatulong sa'yo kung magka-problema ka, Aries. Pwede mo reverse ha, pwede ikaw yung makatulong sa uh, June three to June nine, Aries. Dalawa yan. Meron ditong Libra, Aquarius sa Gemini na may maring may edad sa'yo, matanda sa'yo, Aries, at meron ditong babae o lalaki na bata. Bata yan sa'yo, Aries. Aries, Leo, Sagittarius ang zodiac sign. Maaaring kapareho mo ng zodiac sign, pwedeng Aries din, o yan ay Leo o Sagittarius na bata sa'yo, babae o lalaki. Ang maaaring makatulong sa'yo kung magka-problema ka, Aries. Dito, <clears throat> Nine of Clubs, Aries. Maaari kang makapag-asawa ng mayaman, o kung may asawa ka, maaaring asawa mo mayaman, Aries. O baka naman ikaw yung mayaman, Aries. Maaari din naman na ikaw ay makatanggap ng pamana sa isang linggo na yan, Aries. O may magbibigay sa'yo ng malaking pera. Try mong tumaya sa loto o games dahil maaari kang manalo, Aries. At uh, kung meron kang negosyo, Aries, may paglago sa negosyo mo sa isang linggo na yan, Aries. Mag-ingat ka lang, Aries, sa uh, may taong hadlang sa'yo dito. Aries, pwedeng ang humadlang ay maaaring mga kaibigan mo, uh, kapitbahay mo, pwedeng karelasyon mo, pwedeng asawa mo, uh, pwedeng mismo kapamilya mo, pwedeng mga kapatid mo, kamag-anak mo, o kung sino pa yung nahahadlang sa'yo sa isang linggo na yan, Aries. Hahadlangan ka at maaaring ito ay siraan ka, Aries. Mag-ingat ka sa kanila. Maaaring mga marites din ito o naiinggit ito sa'yo dahil sa tagumpay na nakakamtan mo sa trabaho mo o sa negosyo mo, Aries. At magkakaroon ng away sa inyo. Mukhang karelasyon mo nga, Aries, ang makakaaway mo. Ayan, mapapaaway ka ng dahil sa pera, Aries.
Ayan. Mukhang pera ang pag-aawayan nyo. Kung yan ay iyong mis- mismong asawa, Aries, o karelasyon mo yan, maaaring ang pag-awayan nyo ay gastusin araw-araw. Kung may anak kayo, gastusin sa pag-aaral ng mga anak ninyo, Aries. Ang paring pag-awayan nyo ng asawa mo, Aries. At kung mapaway ka, mag-ing-, mag-ingat ka sa iyong pagsasalita ng hindi ka, ah, para hindi na humantong sa, ano, sa malalang argumento at nang hindi lumaki yung issue nyo, Aries. At maiwasan mo rin ng demandahan, Aries, sa isang linggo na yan, Aries. Ayan, alamin pa natin yung ganap sa mga Aries. Ano pa ang ganap sa mga Aries sa June three hanggang June nine? Ganap sa mga Aries sa June three hanggang June nine. Ganap sa mga Aries sa June three hanggang June nine. <clears throat> Maaari nga talaga magkaroon ng away. Lumabas na naman siya. Kino-confirm niya, Aries. Maaari magkaroon ng away ng patungkol, na patungkol sa pera, Aries. At maaari din na yung taong yan ay maaari ang pag-awayan nyo rin ay dahil sa isa sa inyo ay ano eh, may nagtaksil dito eh, sa karelasyon niya. Kumbaga, niloloko niya yung karelasyon niya. Pwedeng nangyayari na yan o mangyayari pa lang sa isang linggo na yan, Aries. Magkakaroon sa inyo ng away. Maaaring kapartner mo yan sa negosyo o sa trabaho mo. Maaaring asawa mo, girlfriend mo, Aries, boyfriend mo, ang maaaring makaaway mo sa napatungkol sa pera, Aries. At ang taong yan ay may pabago-bago ng feeling sa'yo. Mahal ka niya kapag nandyan ka, pero kapag hindi ka niya kasama, hindi ka na niya mahal, Aries. Maaaring meron niyang iba. Maaaring dalawa kayo. Pinagsabay kayong dalawa, Aries. O baka yan ay may asawa at meron pang isa. Pwede, pwede mo reverse, pwede ikaw yan, Aries. Meron kang asawa, meron ka pang isa. At ang isa ay maaaring kasama mo sa trabaho mo o sa negosyo mo, Aries. Kapartner mo, ayan. Kapartner mo yan sa negosyo o kasama mo, kapartner mo sa trabaho mo, Aries.
Ayan o, oh, may nagtaksil sa karelasyon niya. O maaaring pagtaksilan ka ng karelasyon mo, itong kapartner mo na ito sa isang linggo na yan, Aries. Maaaring lokohin ka niya sa pag-ibig at maaari kayong magkahiwalay, Aries. Dahil ang taong ito ay may pabago-bago ng feelings maaaring sa'yo, Aries. Hindi seryoso ang taong yan, Aries, sa'yo. Kung siya yan. Pero maaaring i-reverse mo, pwedeng ikaw yung ganyan sa karelasyon mo, Aries. Dito, uh, Ace of Clubs, Aries, uh, <clears throat> maaaring makatanggap ka ng pera na hindi mo inaasahan sa, ling- sa isang linggo na yan, Aries. At uh, maaaring ikaw ay yumaman. Maaari lang yan, ha. O, gumawa ka ng paraan para yumaman ka, Aries. Kung naniniwala ka sa meaning na yan, Aries. Baka naman isa kang mayaman, Aries. Marami kasing Aries. Yung iba mayaman at ang, ang, ang ibang Aries ay sarat sa buhay, Aries. Baka isa kang mayaman, Aries. Kung meron kang negosyo, may pag-unlad sa negosyo mo sa uh, isang linggo na yan, Aries. Sa June three to June nine, Aries. Dito, <clears throat> magkakaroon ng, magkakaroon ng mabulaklak na partnership sa inyo ng karelasyon mo. At uh, o engagement na mangyayari sa isang linggo na yan, Aries. Maaari din naman na kung magka-problema ka, nandiyan lang iyong kapartner o ang iyong karelasyon na palagi nakasuporta sa iyo, Aries. Dito, meron kang kapartner sa negosyo o sa trabaho mo ang maaaring ka-opposite sex mo na maaaring magkagusto sa'yo at magkakaproblema ka sa kanya sa isang linggo na yan. Maaari din naman na ang kapartner mo sa negosyo o kapartner mo sa trabaho mo ay mismong jowa mo, mismong girlfriend mo o asawa mo, Aries, at magkakaroon ng away sa inyo sa isang linggo na yan, Aries, na patungkol sa pera. Six of, six of Spades, magkakaroon ka ng mga maliit na pagbabagong mararanasan. Pagbabago, Aries, na manggagaling sa negosyo mo o sa trabaho mo o maaaring sa pakikipagrelasyon mo, Aries. Yan ay pwedeng good or bad. Depende sa kung paano mo yan titignan, Aries. Mukhang ang pagbabagong yan ay bad kasi meron tao dito ang may pabago-bago ng feelings sa'yo, Aries. Maaaring ito ay niloloko ka. Ayan, Aries.
So, yan po ang ganap sa inyo, mga Aries. Meron kang karelasyon na nagbabalak itong lokohin ka sa isang linggo na yan, Aries. Alamin natin yung outcome sa mga Aries. Ano po yung outcome sa mga Aries sa June three hanggang June nine? Ano po yung outcome sa mga Aries sa June three hanggang June nine? Ano po yung outcome sa mga Aries sa June three hanggang June nine? Ano po yung outcome sa mga Aries sa June three hanggang June nine? Outcome po sa mga Aries. Ano po yung outcome sa mga Aries sa June three hanggang June nine? Ano po yung outcome sa mga Aries sa June three hanggang June nine? Ano po yung outcome? Ay. <clears throat> Ay, bakit pito lang to? So, kulang pa pala ako ng dalawa, no? Sige, dito na lang to. Aries, meron ka bang uh, kilalang water sign, lalaking Scorpio, Pisces o Cancer? Lalaki yan. Yan ay maring tatay mo, uncle mo, boss mo, kuya mo, Aries. Matanda yan sa'yo, Aries. O baka kasing edad mo lang yan, Aries. Ang uh, Four of Spades, mukhang magkakaproblema ka sa kanya o siya yung magkakaproblema sa isang linggo na yan, Aries. O siya yung magkakaproblema sa'yo, Aries. Pwede ko, pwede mo kasi i-reverse ito binabasa ko. Isang water sign lalaki, Scorpio, Pisces o Cancer, ang maaaring magkaproblema. Magkaproblema, magkaroon siya ng problema sa'yo o siya yung mag, o ikaw yung magkakaproblema sa kanya, Aries, sa isang linggo na yan. At apektado ka sa problema na yan, Aries. Maring ang problema ay patungkol din sa bahay nyo, sa pamilya mo, Aries. Maring kapamilya mo yan. Itong uh, Scorpio, Pisces o Cancer na ito. Magkakaproblema ka sa bahay nyo, sa pamilya mo, Aries, sa isang linggo na yan at apektado ka, Aries. Maring sa pera din, gastusin araw-araw. Utang na hindi mabayaran, Aries. Ayan. Paproblemahin mo at maring bumaba ang iyong moral. Mangailangan ka ng moral support, Aries.
Dito, siswertihin ka. Hmm. Siswertihin ka dito, Aries. O baka naman isang Scorpio, Pisces o Cancer ang maring magka-problema nga sa isang linggo na yan at siswertihin din siya. Kasi di ko dito, malas, mamalasin siya kasi magkakaproblema siya. Ang kapalit naman ay swerte. Ayan, siswertihin siya. May darating sa kanyang blessing sa isang linggo na yan na maaaring manggaling sa kamag-anak niya o manggagaling sa kaibigan niya, Aries. Pero pwede rin naman, Aries, na ikaw ang tinutukoy, ah. Ayan, Aries. Maaaring ikaw, kung ikaw yung tinutukoy, maaaring swertihin ka. Maaaring makatanggap ka ng blessing sa isang linggo na yan, Aries, na maaaring manggaling sa isang Scorpio, Pisces o Cancer o kung kanino pa yan galing. Maaaring manggaling sa kaibigan mo, Aries. Blessing. Hmm. Ano ba ang blessing? Pwedeng pera yan, pagkain, o kung ano pa yan na blessing na yan, Aries. Maaari din naman na ito ay patungkol sa pag-ibig, love life, Aries. May tao dito ang maaaring magka-interest sa'yo. Gusto kanyang mahalin at alagaan, Aries. Maaaring ito ay gusto kang ampunin o isang taong gusto kang ligawan o ligawan mo, Aries. Kasi may tao dito ang uh, maaaring may crush sa'yo, may gusto sa'yo, nagkaka-interest sa'yo sa isang linggo na yan, Aries. Uh, nag, ito yung nag-aalok ng pag-ibig sa'yo, Aries. O mara baka naman ikaw yan. Nire-reverse ko kasi pwede mo kasi i-reverse ito. Mara ikaw, baka meron kang matipuhan, magkaroon ka ng crush, nagusto ang babae o lalaki, Aries. Kung lalaki, kung lalaki kang Aries, maaaring ligawan mo sa isang linggo na yan, Aries. Ayan, Aries. So, ayan po ang ganap sa inyo, mga Aries. Kuha pa tayong dalawa. Ayan. Kasi kanina ano eh, pitong cards lang pala yung nakuha ko. Dapat siyam. Dito, maaaring yung blessing, ano, pwedeng manggaling din yan sa ano, mari, mari kasama mo sa trabaho mo, sa negosyo mo, ang maaaring magbigay sa'yo ng blessing, Aries. O may buntis dito, Aries. Baka may buntis sa pamilya nyo, maaaring asawa mo buntis na. O ikaw yung buntis, Aries. Kung hindi naman, maaaring sa pamilya nyo may buntis, Aries. Kung walang buntis, ito ay pagsilang ng proyekto. Maaaring ikaw ay meron kang uh, negosyo, o nagbabalak kang magtayo ng negosyo, uh, meron kang proyekto na ginagawa, kung ano man yung ginagawa mo sa isang linggo na yan, maganda ang resulta o ibubunga niyan, Aries. Kung walang buntis sa pamilya nyo. Pero, kung may buntis nga yan, maaaring isang buntis na tinutukoy dito, na maaaring yan ay manganak ng sanggol sa isang linggo na yan, o maaaring yan ay buntis, buntis pa lang at hindi pa magsisilang ng sanggol. Baka gusto kang, kung yan ay patungkol sa tao, may, meron, kung tungkol sa pag-ibig, ano, Aries, meron kang karila, meron, may tao dito ang gusto ka niyang mahalin talagaan. Maaaring makilala mo sa trabaho mo o sa negosyo mo yan, Aries. Yung taong yan. Kung yan ay patungkol sa pag-ibig. Maaari naman na ang taong yan ay baka naman mismong asawa mo yan o girlfriend mo at nag-away kayo at na, balak ka uli niyang mahalin sa isang linggo na yan, Aries. Maaaring yan ay buntis, Aries. Maaaring ma- makamalaman mo na itong kapartner mo, itong maaaring nagugustuhan mo, niligawan mo, Aries, ay maaaring buntis. Kasi yan ang nakikita ko dito, kasi may buntis dito eh. Kasama mo yan sa trabaho mo, sa negosyo mo, Aries. Yung buntis na yan. Baka nabuntis mo yan, Aries. At mukhang, ano, mukhang magka-problema ka dyan sa buntis na yan, Aries. Dito, kung may magpapayo sa'yo, mukhang hindi mo rin papakinggan yung payo na yan. Pero kung papakinggan mo, mukhang hindi rin maganda ang kalalabasan, ano, o resulta nung payo na kung susundin mo yung payo niya, Aries, sa isang linggo na yan. Kasi may tao dito ang magpapayo sa'yo, mukhang hindi rin maganda ang resulta kung gagawin mo yung, kung susundin mo yung payo niya. Ano, kasi meron kang maling paniniwala na salungat sa direksyon ng tagumpay. Maling paniniwala na para sa iyo ay tama, Aries. O mukhang hindi mo nga yan papakinggan kung may magpapayo sa iyo sa isang linggo na yan, Aries. Ayan. So, ayan po ang ganap sa inyo mga Aries. Maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-hit na lang po o paki-pindot na lang po ang subscribe button mga Aries. Maraming salamat po guys.